Lalong nanggigigil nga itong si Emil matapos mabigo na naman ang kanyang mga tauhan. Hindi talaga siya titigil. Talagang pinagsisigawan niya ang pangalan ni Terra at galit na galit siya rito. Hindi niya mawari kung ano ang meron kay Terra, bakit kaya nitong iwasan ang kanyang mga tauhan. Kaya naman sinabihan niya agad ang kanyang mga tauhan na hindi uuwi hanggat hindi tuluyang natapos ang kanilang misyon na mawala na nga ng tuluyan itong si Terra. Kaya naman sa pangalawang pagkakataon, muling sumugod ang mga tauhan ni Emil. Nagulantang ang mga kapitbahay ni Terra dahil bigla na lamang itong nagpaulan ng baril. Nagpanik ang mga ito. Maging itong si Terra ay hindi agad naprotektahan ang sarili. Natamaan siya ng baril, mabuti na lamang at hindi sa maselang bahagi ng kanyang katawan nag-worry si Hamham. Subalit ikinagulat nila nang bigla na lamang maghilom ang mga sugat sa bahagi ng katawan nitong si Terra. May kakayahan siyang gamutin ang kanyang sarili, kagaya ng mga Sapirian. Nakita ni Terra na talagang hindi tumitigil ang mga tauhan ni Emil hanggat hindi siya mapatay. Kaya naman ito'y nanglaban. Ngunit matapang ang mga ito, talagang sinalakay ang loob ng bahay nga nitong si Terra. Habang nakikipaglaban nitong si Terra, ay mapapansin natin ang napakalakas niyang kapangyarihan. Ngunit ang mga ito ay wala ring magagawa sapagkat ang kanyang mga magulang, kinikilala niyang magulang ay mawawala din. Hindi niya maprotektahan maging ang kanyang tinatawag na lolo. Labis na nasaktan itong si Terra. Kaya nga niyang protektahan ang kanyang sarili, subalit wala siyang nagawa sa kanyang mga magulang. Tuluyan nga itong pumanaw. At sa pagkakataong yun, ito na nga kaya ang way para tuluyan na ngang magbalik itong si Terra sa Encantadia. Sa kabilang banda, walang nagawa si Pirena para buksan ang lagusan dahil batid ng kanyang kaibigan Duwende na napakalakas ang salamangka na ginamit nito, kaya naman walang saysay ang hawak niyang pangbukas ng lagusan. Gusto sana ni Pirena na umuwi muna sa Encantadia nang sa ganun ma-check ang lagay ng mga mahal niya sa buhay sa loob ng kaharian. Subalit wala na siyang magagawa sapagkat hindi ito mabubuksan. Kaya naman iminungkahi ng kanyang kaibigan na maiging samantalahin na muna ang pagkakataon na naroon siya sa mundo ng mga tao at hanapin nga ang itinakda ang anak ni Danaya dahil kailangan niya itong gabayan, lalong-lalo na at alam na nga ni Terra at lumalabas na ang kanyang mga kapangyarihan. Samantala, si Imaw ay kinausap nga itong si Zamos at itong si Flamarra. Dito ay sinabi na niya ang katotohanan na binigyan niya ng engkantasyon itong si Adamos para makalimot sapagkat punong-puno siya ng matinding emosyon at kapag hinayaan niya itong si Adamos, maaring magbibigay ito ng kapahamakan sa kanya. Kaya naman para makontrol, tinanggal niya ang kanyang mga alaala.